Guys, uh, sasabak na naman tayo sa akyatan ngayon. Ngayon na araw, uh, aakyatin na naman natin ang isang puno para tayo, para linisin natin to. Tanggalin natin yung mga bunga and yung mga dahon niya ng malapit ng matuyo. Kaya guys, ito na, mag-umpisa na si Marxdhonroque. Ayan guys, nakikita nyo yung isang puno na dates yan. Uh, yan ay tatanggalin natin yung mga bunga, yung mga natuyong bunga niya. Tapos itong mga dahon niya na kuwan, pababa na siya. Yun yung ginawa natin kahapon. Yung isa na yun, malinis na siya. And yun naman yung una kong nilinis guys. Ayan. Uh, maganda ng tignan. Ayan. Yan yung kagabi. E, at ito naman ngayon sa umaga na to. Ito naman yung ating lilinisin. Ito yung pinakamalaki guys. Ayan. Ganito ang buhay Pilipino driver dito sa Saudi. Ayan, proud Pilipino po tayo. Ayan. Only in only Pilipino lang ang gumagawa nito guys dito sa Saudi Arabia. Ayan. Kaya ano pang hinihintay mo, Marxdhon? Magtrabaho ka na para matapos mo na yan. So guys, ito, mag-umpisa na tayo. Ito yung mahirap ito guys kasi malalaki yung tinik. Yung tinik, ang sakit pa naman yung matusok.
Ah, ito yung mga tinatanggal natin guys. Oh, nakakapagod din. Ayan. Medyo okay na dito sa kabilang side. Doon na naman mamaya sa kabilang side guys. Okay guys, ah, ayan na yung isang side guys ha, na natapos na natin yung isang side. Ngayon, pupunta tayo sa kabilang side naman. Ayan, wala na yung mga bunga. Yun na lang sa kabilang side na lang. Ayan guys, tapos tatanggalin natin yung mga sira-sira dito sa baba niya. Ayan yung mga sira. Tatanggalin natin para maganda yung tignan naman. Yan na po ang ating kuan, uh, natrabaho ngayon. Malinis na guys ha. Malinis na yung ating dates. Ayan. Ayan, tatlo. Ayan, tatlo yung tinira natin. Ayan guys. Ngayon, ito yung kuan natin ngayon. Hahakutin ko yan. Hahakutin ko yan. Lilinisan ko yan. Ito, hihilain natin yan. Ayan. Ang dami guys oh. Ang dami. Mag-isa lang ako dyan. Ako pang hahakot dyan. Ayan, kaya tira na naman, Marxdhonroque. Ano pang hinihintay mo? Trabaho mo naman yan. Ayan. Proud Pinoy tayo. Pilipino lang ang gumagawa nito. Ayan, dito sa Saudi. Ayan. Ah, ito na guys yung ating uh, trinabaho sa araw na to. Ayan. Uh, finish na siya. Nalinis na natin lahat. Natanggal na natin yung mga dahon. Ayan, wala na. Okay na. Klaro na ang lahat. Ito yung kwan natin. Natapos natin. Ayan.
Ayan, bali tatlo po yan. Ayan, tatlo. Ayan, tatlo siya guys ha, yung tinapos natin. Okay na, ayan. Malinis na. Ayan.